10 years allergic rhinitis and 13 years vertigo.
Meron daw siyang vertigo, asthma.
Vertigo, asthma, tapos yung sa tenga, yung ayaw niya ng maingay, parang gano'n. Sensitive, allergic rhinitis, yung nagbabara yung ilong, tapos ano, parang nadamay na rin yung mata ko, eh.
Mm. Mm.
Lumalabo. Tapos yung tenga ko, ayaw niya ng yung mga tunog na maingay, mga gano'n, parang sensitive ear yung tawag nila dun, eh, sa ano, sa hospital.
Mm. Mm. Oh.
Eh, hindi, wala naman nakikita yung doktor, eh. <chuckles> Nung sinilip niya, malinis naman yung tenga ko.
Mm. Mm.
Kaya walang gamot na nireseta, parang gano'n.
Sa ngayon daw, meron na daw siyang asthma.
Parang may asthma na kasi mabilis na mapagod, parang gano'n.
Oo.
Kasi i-trigger mga sigarilyo, pabango, mga gano'n, yung basta matatapang amoy.
Natitrigger daw sa... Saan sir natitrigger? Pulbo, bossing.
Pulbo, mga gano'n lahat, halos lahat.
Talagang nag... Ano ka?
Oo, yung hindi naman gano'n, yung parang magbabara lang yung ilong ko pagka nagti-trigger siya tapos hirap na huminga, parang gano'n.
<gasps> Mga ganun. Mm. Game.
Ayun, kumbaga sabi niya wag na kasi nag-immune therapy ako, eh, sa ano ko, sa allergy ko.
Bossing, ano-ano mga sakit mo, bossing? Dami na ito. Pakinggan nyo to ha. Sir, ano-ano mga sakit mo, sir?
Ano po yun, allergic rhinitis, yung nagbabara yung ilong, tapos ano, parang nadamay na rin yung mata ko, eh.
Mm. Mm.
Lumalabo. Tapos yung tenga ko, ayaw niya ng yung mga tunog na maingay, mga gano'n, parang sensitive ear yung tawag nila dun, eh, sa ano, sa hospital.
Mm. Mm. Oh.
Eh, hindi, wala naman nakikita yung doktor, eh. <chuckles> Nung sinilip niya, malinis naman yung tenga ko.
Mm. Mm.
Kaya walang gamot na nireseta, parang gano'n.
Sa ngayon daw, meron na daw siyang asthma.
Parang may asthma na kasi mabilis na mapagod, parang gano'n.
Oo.
Kasi i-trigger mga sigarilyo, pabango, mga gano'n, yung basta matatapang amoy.
Natitrigger daw sa... Saan sir natitrigger? Pulbo, bossing.
Pulbo, mga gano'n lahat, halos lahat.
Talagang nag... Ano ka?
Oo, yung hindi naman gano'n, yung parang magbabara lang yung ilong ko pagka nagti-trigger siya tapos hirap na huminga, parang gano'n.
<gasps> Mga ganun. Mm. May tunog pusa na sa loob.
Hindi, parang ano kasi yung barado yung ilong mo, eh.
Ah, nagbabara lang yung ilong.
Oo, nagbabara ilong mo, gano'n. Wala pa naman akong maintenance sa ano, kasi gano'n allergy, sensitive.
Sige. Meron daw siyang vertigo. Ano sir sakit mo, sir? Vertigo, asthma.
Vertigo, asthma, tapos yung sa tenga, yung ayaw niya ng maingay, parang gano'n. Sensitive ear yata tawag.
Matao.
Bossing, ano pinaka-concern natin? Yung mga sakit na binanggit mo, hindi dito sa balakang mo?
Yung sa balakang ko wala naman po, eh.
Dito talaga tayo.
Oo, diyan po yung ano, eh, sa balakang ko wala.
Sige sir, suko na rin ako. Inayawan na daw po ito ng mga doktor, sabi ni sir.
Oo.
Puto na.
Ayaw na natin yan.
Kumbaga, sabi kasi ng doktor pagka tinuloy niya rin ano, baka ano, pre bawal kasi gamot yun, eh, ini-inject sa akin.
Ah, kumbaga, iniwasan ng doktor na magtuloy-tuloy sa gamot. Ah, mabait yung doktor.
Oo, kumbaga hindi niya naman ako inano, kasi naging kaibigan ko na rin yung doktor dun sa pinapagamutan ko, eh, parang ano.
Inayawan. Ah, kumbaga,
Sabi niya sa akin pagka may trigger lang o ano, balik ka na lang, parang check-up check-up na lang.
doon na lang inom. Oh, mabait, mabait.
Kumbaga ano na lang.
At ah, okay. May tama siya sa balakang kasi. Pero, mild pa lang eh, oh. Malala na rin to ah. Mahaba to ah.
Huwag mo na ano yan. Sa taas lang yung gusto niya.
Nasa
Bibigay na din to, tamawa ka mo. Oh?
Mamaya, ano mo hanggang taas yan, suko ka.
Ganito na lang, unahin ko yung pinaka-concern mo, tas nandito sa balakang mo, bawasan ko na, ha?
Ah, sige po. Ah, sige po.
Para naman ano.
Ah.
Sige, game. Oh, may hika. Yung vertigo, siya din naman magsasabi sa atin kung mahihilo siya. Sir, paano mo nararamdaman yung hilo?
Medyo ano, basta parang nadadapa ako 'pag gano'n, eh.
Ganun lang daw, oh.
Kanina nga hilong-hilo nga ako kanina, eh.
Pag lumingon daw siya.
Yung lingon lang daw na ano, kahit hindi mabilis.
Oo, paglingon mo gano'n, 'pag biglang gano'n ka, may hilo. Pero minsan nawawala rin, may time lang na gano'n, parang gano'n.
Sige.
Tsaka kahit maglalakad ako gano'n din, parang may hilo.
Kahit sa lakad.
Oo, halimbawa yung <laughs> gano'n talaga medyo may hilo talaga ako nararamdaman minsan.
Sige. Swerte nito, lahat ng kaya natin pagalingin, nasa kanya, no?
<laughs> Hindi, napanood ko kasi yung doktor, <laughs> yung may sinus.
Hater rin kasi yan si Sir.
Dalawang beses na naopera, napagaling niya po, eh.
Tsamba lang yun.
<laughs>
Hater rin kasi yan si Sir, ano sir?
Oo.
Alam ko
Hindi niyo daw kasi naayos
Nagtitinda kami ng
na, sir, kung ba't ka na maraming
yung gawa eh.
lugaw.
sakit, sir. Di ba, nagki-catering kayo? Tikim ka kasi ng tikim, eh.
Hindi niyo daw kasi naayos yung mga luto niya, sir.
Ito, yo.
Tal, open.
Ay, sir, po sir.
Pwede na?
Eh,
Pwede na.
Pwede na po.
sir, punasa ko sir ah.
5 minutes po.
Nasa ka sir.
Tangina na, kahit sinong tao, hihikain dito, eh, oh. Nakasiksik to sa loob, eh, oh.
Ano yung nasa?
Dito muna tayo, boy. Puro pataas ang tira.
As.
Isang kokontra pababa. Paul, pasok! Ina.
Tigas ah. Kaya pala, di ko na reply ng asawa ko. Iba pala yung sakit mo.
Grabe.
Ah, baka sabihin niyo po, kailan lang to. Sir, kailan pa yung ganyan mo? 13 years?
13 years na.
Sanay ka na dyan, sir. Lampas na 10 taon yan.
Oo, napag-aralan ko na yung sakit ko, eh.
Wait ka. Ay! Konti pa. Bin, konti pa, Bin. Konti na, lalabas na siya.
Kunti na lang, tayo na, susuko na tayo.
Ayun na, pumasok na ako, di ba? Pasok.
Para mapagaling daw si Kuya, libre daw catering sa ano.
Bossing, relax lang, bossing. Huwag mo itong itigas, bossing, yung balikat ko.
Chi, may charger ka. Idiin mo ha, medyo may diferensya ng charger mo. Ang ano charger mo, Chi?
Okay, team. Paul.
Nagcha-charge?
Vin, ikaw muna. Puro pabaon lang. Teka lang ha. Isa pa nga dito, puro pataas. Teka lang. Puro pataas dito ba? Tapos pagdating dito, puro pabaon na yan.
Ginagawa sa akin kanina ko pa.
Hindi po.
Ayan.
Sabado dapat.
Ayaw mo ikilos, ang sarap, no?
Okey na, <laughs> mabilisan lang.
Sir, harap ko saan, sir?
Okey na.
Nag-iba na yung mata.
Oo.
Umiba na. Bossing, tingin ka doon.
Umilaw na.
Tingin ka sa harapan. May hilo?
Wala na.
Tingin ka dito. Tingin sa harapan.
Wala na po, eh, wala.
Tabingiin mo.
Oh, wala na.
Okey na.
13 years yung vertigo mo?
Oo, tagal na po.
Putang ina. Oh, simple lang to. 13 years of vertigo. Isasabay na natin yung naging sensitive daw yung tenga niya.
Sa tenga, oo. Parang ayaw niya wala na po, eh.
Walang umuugong. Ayaw niya lang sa malakas.
Oo, dati. Ah, ngayon parang ano, pagka medyo malakas yung <laughs> hindi naman siya masakit, yung para lang ako ano, yung nangingilo ba, yung parang gano'n.
Masakit. Ay, teka lang. Parang iba yun ah. Kasama ba sa hilot yun?
Hindi.
Sige, testingin natin. Shit, huwag ka ng tissue doon. Lahat na lang ah. Pati pangingilo, matatanggal natin. Sige.
Si John Boy yun, di niya natanggal yung pang.
Pero hindi naman, minsan lang pagka ano, may time lang. Hindi naman siya lagi, may time lang siya.
Kaya mo natanggal yung ngilo ko niyan pag natanggal mo sa kanya.
May time lang.
Alin? Hindi, lagyan nyo nga ng malakas sa sound.
Nangingilo din ako.
Shit, testingin nga muna natin ngayon.
Hindi kutsara, ganun no.
Tingnan natin kung may atake. Kahit nga daw ano eh, basta malakas daw yung sound eh. Ayaw daw nung tenga niya eh. Tama, sir?
Minsan, minsan may time lang na gano'n na parang
Testingin natin ngayon, baka biglang may atake.
Wala naman tutuli, sir.
Wala, chinek nga daw, kinamera daw yun.
wala naman, eh.
Saan kayo matulog ngayon?
Kahit ano yung tunog.
Oo.
Lakasan mo.
Hello? Hello?
Sip-sip mo.
Saan kayo matutulog ngayon?
Yeah. Yeah.
Saan na ba kayo ngayon? Asan kayo ngayon?
Wala, ayaw niya eh, oh.
Nasa UST pa kayo?
Kaya na po. Wala na.
Discharge na.
Okey na po, kaya na.
Saan kayo
Ayaw niya 'yan, eh, pagka ano,
May inayos
matutulog ngayon?
ayaw niya 'yan.
kasi ako dun sa spine.
Ayaw niya 'yan.
Nagalit na, connected din sa tenga, gagi.
Ayaw niya 'yan, ayaw niya 'yan.
Gusto nyo, dyan na kayo tumigil sa Sampaloc, tapos sabay-sabay na tayo sa umaga.
13 years din to.
Hmm.
Dadaanan na lang natin gamit ito sa kondo.
Dati, takong na lang.
Hmm.
Oh, teka lang, hindi pumasok. Teka lang.
Or gusto mo, ihatid mo dyan ang mga bata, mag-ina, samahan kita sa kondo, ayusin natin gamit niyo.
Ay, pumasok, gago.
Ayun.
So,
Ah, sarap.
Wala, sir.
Pero, kasi kailangan sasakyan sa kondo iparada, hindi ka pwede sa bagay, pwede ka sa
Huwag na magpahinga, pwede natin dire-diretsuhin, mabata pa to eh.
Grabe.
Grabe yung umadjust.
kasi gabi walang wrecker ngayon eh.
Sarap, grabe yung tunog. Ang lupit.
Sisa pa nga si!
Ang lupit,
Grabe.
Pwede.
grabe.
Ay, kumuro yung buong tenga mo?
Mm.
Oo, pwede.
Grabe.
Kayo, kung gusto mo, kuhanin natin ng pauwi na rin ako eh.
dalawa na yun.
Hintayin mo ko siguro mga isang oras biyahe ko.
Okay na, wala na. Kabila.
Ihatid mo yung mag-ina sa Sampaloc, tapos sa bahay, tapos kuhanin natin gamit mo sa kondo.
Sasagad ko na siya. Ano gagagawa nito yung sa katawan nito?
Hmm, wala na.
Nasa Bulacan pa.
Pagaganyan ka.
Wala na, okey na.
Oh, hindi pa tapos.
Gumanda na pakiramdam ko.
Oo.
Hindi pa tapos.
Dapat. Hindi pa.
<laughs> Akala
Yung balakang mo pa.
Kung gusto mo, ihatid mo dyan yung ano, mag-ina, kung kaya mong hakutin ng gamit mo mag-isa, okay na.
Sige, bossing, pababa na kami.
Kasi hindi rin nga pala ako makakabuhat, bagong hilot ako eh. Oo.
Tapos,
Pit na.
Pihit na. Ulitin ko po, yung balakang hindi niya masyadong concern. Pero dahil nagpunta dito, ang trip lang ni Kuyang ipaayos ay yung vertigo saka yung hika niya kasi napanood niya dito sa bahay.
pwede, walang problema. Eh, yung dalawang bata, ang dalawang bata, sasama nyo o iiwanan nyo muna?
So ayun, ilalak na lang natin to. Ang pinaka main concern ni tatay ay yung hika sa vertigo sa sensitivity dun sa tenga. May nakakonect yan dyan spine, itong tenga na yan, may nakakonect yan dito sa may bandang leeg, tas connected din dun sa spine. Yung leeg kasi, sako pa rin naman ng spine yun eh. May mga ginawa ko dun kaya nawala yung pagiging sensitive. Pero mamaya testingin natin sa labas pag pinatayo na natin. Ulit ha, itong sa balakang, sinama ko lang kasi ito lang naman yung pinaka-concern niya, hika sa vertigo, eh, binagsak ko na rin dun sa ibang part, nakahanap kami. Sayang naman, para yung bayad, sulit na sulit na.
Sorry.
Di ba sir, no?
Oo. <laughs>
Saka, nagkwento na rin naman yung customer, 13 years na nagsasuffer, eh, bakit nang hindi na lang natin pagsabay-sabayin? So, paano? Itong hilot na to, wala pa yan kasi i-check natin yan sa labas, titingnan natin kung mahihilo pa or hindi na. And pinaka-best part, papabanguhan, pupulbuhan, magyuyosihan pa namin sa tabihan.
Yoyosihan.
Tingnan natin kung magtitrigger. Paano? Paul, tira Paul! Wala. Tapos pakidiin to, bossing. Magpabawaan yung mga ugat mo. Dun sa spine. Kapag nakaya ka nung tayo, i-paralyze. Antay. Dahil
Sige, Arvin.
mamaya tayo ituturo natin. Wala lang yan. Ulit. Yung sa balakang wala lang. Ang iti-check natin dyan yung hika sa vertigo. So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa Bulacan. No advance payment, ang checking and booking libre po yun ang bayad pagtapos mahilot. God bless po sa lahat.
Yes!
Bubuga ka.
Game bossing, maging ano tayo ha, maingat sa mga bangon. Kailangan lagi mo siyang
Tatawagan ka. Ano number mo?
Ano?
focus talaga lagi.
Eh, miss call mo lang, tapos i-register sa'yo number ko.
Pero sana maging ugali mo na to ha. Ganito bossing, tagilid, upo tayo.
Tagilid, upo tayo.
Sige.
Sige.
Tagilid.
Sige po.
Sige bossing tayo.
Ito na po.
Walang hilo.
Wala.
Wala oh. Wala nang tanungan. Sige sir, tayo ka muna dito sir. So dyan muna kayo, patayuin muna natin.
Tayo ka muna. Tayo.
Hayaan muna natin na mag-flow yung mga
Tayo ka.
I-text mo kayo sa akin
gawa namin. Pero bago natin to
Pero alam mo, dati hindi ko
sa 2 po.
Ito ba yung
kayang ganun. Slow motion lang muna.
Opo.
Yung tayo ko.
Bago po kayo pumunta ba?
Kasi nahilo ako.
Kunyari umaga.
for 13 years?
Hindi naman 13 years.
paano ko isesend ko? Add to contacts.
Nung siguro mga...
At create a new contact.
Pero matagal na. Kasi yung asthma ko kasi, 13
Sige lang boss, kwento lang.
Ano spelling?
years na talaga.
Hershey.
Parang dumugtong lang yung ano, yung vertigo eh.
H-E-R
Hindi
Oo.
H-E.
na ano.
Opo, yan. Yan.
Hindi ito.
C.
Oh, may asthma. Mga pabango ni Hershey, matatapang yan. Oh, check mo sir, kung matapang.
Ayun, meron na. I-ano kita ng i-message kita ng January 2.
Di ba matapang to? Itong dalawa? Eh di paghaluin.
Ano ba ang appointment ko? 2 or 3?
Eh, anong oras na pupunta
Pulbo.
Sa kabila yata.
si tatay?
Ayan, ayan.
Kuha ng pulbo, hindi pwedeng wala. Hmm?
Ano oras na punta si tatay mo?
Text mo na lang.
Hindi, anong appointment ko? 2 or 3? Yun ang maganda.
Pwede ba ito?
May alaga ka
Oo, pwede yan.
Wala kang trigger.
sa pasyente mo.
Kaya, oh. Pulbo.
The best yun.
Baka makontian pa kayo dyan.
Wala nga. Oo.
Hindi
Wala nga. Hindi oh. Wala lang ako na ngayon.
natin malalaman yan kapag ano. Hindi pa yan. After 10 minutes, pauupuin natin sa labas, yoyosihan pa natin sa tabihan, tingnan natin pag hindi hinihika yan. Diba? So, dyan muna kayo.
Yan na.
Ang oras natin is
Parang ayaw lumabas ng wallet ko sa bulsa ko.
Lumuwag na nga.
Bigyan mo ng ano si tatay ng number.
Lumuwag na nga.
12:21. So, after 10 minutes, pauupuin natin.
Number support.
Pwede naman, oh, baka may mag-ano naman, may mag-react na, dinumihan yung t-shirt.
Lumuwag na eh.
Pulbo lang po yan. Pwede natin pagpagin yan after. So, dyan muna kayo. Tignan natin kung ano mangyayari. Pero teka lang. Sir, tingin doon. Tingin sa harapan. Wala.
Wala.
Hindi man lang ako mapagbigay ito sa
Tingin sa akin, sir. Tingin doon.
Okay na.
bahay.
Okay na po.
Hindi, kita, halata. Sa mata mo kanina, gumagalaw-galaw eh.
Narkila ako ng 1-3.
Gumagalaw-galaw eh. So, dyan muna kayo. Tignan natin mamaya.
Narkila ako ng van 3.
God bless po sa lahat.
Ano kaya? Nawala na asthma?
Sir, wait lang ha. Kanino man itong gamit? Ikiklear ko lang po.
Kaya di magtatanong po ito.
Ito pa, sir. Dito ka.
Huwag na.
At time-lapse natin ulit.
Time lapse natin. Pero sige.
Ben! Ben! Pakuha nga yung ano, cellphone holder. Stand.
Alam ko meron pa dito isang nagre-reklamo na may hika din eh. Ikaw lang yan? Ikaw lang? Ah, ikaw yun.
Iwan ko lang. Ako yung
Okay, game. So, clear na tayo. Naka 10 minutes na kami nakatayo na may pabango. Yan o, may pabango yan.
wala na eh. Pabango, wala.
Wala na.
Wala na. Hindi siya nag-trigger.
Hindi na umatake.
Hindi siya nag-trigger.
Sabi ni sir kanina sa loob, partida pa daw yun. Nilagay pa daw namin siya sa aircon. Dati daw, nung hindi pa nahihilot, once na pumasok sa aircon,
Yung sobrang lamig, magbabara siya sa ilong.
yung ganun kalamig.
Parang oo, ganun. Kaya nga pinahinaan ko kanina sa kanya eh. <laughs> Sabi hindi ko pwede.
Ang ginawa namin, malakas na yung aircon sa loob, binanatan pa ng pabango sa kapulbo. Sabi ni sir, imposible na hindi ako nito atakihin.
Oo.
Ayun, tanongin niyo na sir.
<laughs> Wala nga eh.
Pero dahil ano pa,
Parang bumuka na kasi yung pinakaano ko.
yuyusihan ka pa namin, kala mo makakatakas ka. O, yusihan natin.
Binugahan niya na. <laughs>
O, may magko-comment na naman dyan, dapat hindi daw kami nag-yosi sa tabi ng customer. Tetestingin nga! Tetestingin. Hindi naman namin yuyusihan yung customer. Pauusukan lang natin ng mga bahagya-bahagya lang para magkaalaman. Paano natin malalaman pag di susubukan? So, enjoy sa panonood habang nag-yosi kami. Boy, kanino sakyan, boy?
Ben!
May papasok pa bang sasakyan?
Baka wala na rin naman po.
Yung anak ko. <laughs> Sinundo na kami.
Hindi ka nag-yosi, sir.
Hindi ako nagyoyosi.
Dati.
Dati hindi rin.
Ilang minutes yan?
Pagkatapos nating yusihan sa malapit, ano natin, pagpahingay pa natin ng 10 minutes, tingnan natin kung magti-trigger. Sabi kasi wala makakatakas dito eh, kasi susubukan niyang pagtapos eh.
Okay na, nakapagpalipat na ako.
Dati nga nandun ka nagyoyosi, inaano electric fan nagti-trigger kanina yung ano ko, <chuckles> yung asthma ko, 'di ba nakaupo ka dun sa motor?
Yung gano'n nakalayo.
Oo. Inano ng electric fan kanina, eh. <laughs> Yumuyok ginagawa nga namin pamaypay.
Diyan ka lang sa tabi namin. Kala mo ha.
<laughs>
Oh, may pulbo yan ha.
Pabango pa, partida pa.
Ilan bossing anak mo, bossing?
Dalawa lang. Dalawa.
Tingnan mo, pati boses mo, nag-iba na.
Oo, dalawa.
Umano, bumuka.
<laughs> Bumuka. 'Pag mga ganyan trigger na yan, eh. Kanina nga ang layo mo nga nag-trigger ka agad, eh. Ngayon wala, eh. Hmm, maluwag pa rin yung paghinga. Dapat ngayon barang-bara na yan, eh. Hindi sa totoo 'no, hindi naman ako <laughs>
Grabe, vertigo. Fern, vertigo 13 years to ah. Grabe.
Hindi na nga nagti-trigger, kaya na. <laughs> Kaya <laughs> salamat.
Congrats, bossing. Makakapagtrabaho na ng maayos.
God bless 'no. Dati hindi ko kaya. Yan magti-trigger na yan, konting amoy lang, takbo na.
Sa bossing, ito bossing, mas aggressive to Fern, itong testing natin sa kanya. Ayaw nila sa ano, change weather na ganito.
Hamog, mga hamog ayaw niya.
Hamog. Yung
Trigger yan.
Bossing, unahan na kita.
trigger na yan, totoo.
Partida, ito pa, alam mo kung ano pa yung partida mo?
Mm.
May pagawaan ng ano dyan, Semento.
Oo, yung mga semento yan bawal na bawal yan, oo.
Ng semento. Gantong oras yan nagagawa. Kaya dapat hinihika na to.
Oo. Yan mga ulan-ulan na sisipunin ako niyan, pagka mga ganyan, magbabago yung panahon. Wala na yan, tulad nito hindi na ako matatagal diyan, aalis na ako niyan. Ngayon wala hindi na nagti-trigger, eh.
Magbabar na to.
Kayang-kaya, eh. Tsaka ito nga, eh, yung pabango lang, eh.
Boy.
'Pag naamoy ko lang yan wala na.
Iilang pabango, ano dyan, dalawang matapang.
Wala na. Mm, dalawa tapang hanggang ngayon. Kaya na 'to.
Hindi na ginagamit yung pabangong yun. Yung nandyan.
Oo, grabeng tapang.
Pang ano niya yun, pang
Wala na, trigger na
Oo.
sample yun.
yan. Sa totoo lang, trigger na yan. Yun yung
Play to na. Okay, so tapos na ayos yan si sir. 10 minutes, check natin kung hihikain. Pero kanina pa ito tinitesting sa loob eh. Pero for the sake of ano, oh, for the sake na
Wala, oo. Dito pa lang nagti-trigger na yan, eh, wala.
10 minutes.
makasigurado tayo, 10 minutes. Sige, Pern.
Patas natin.
10 minutes.
10 minutes, pero yung totoo, 20 minutes na namin tong ano, kasi chinek pa to dun sa loob, bago pa patayuin.
Oo.
Kita naman eh, inisprayan na to dito.
Ang bango. Rihanna nga eh.
So wala nag-trigger.
Wala eh.
So yun, hika, wala na, nagiging common na yan dito. Ito, i-take advantage nyo na sa Pilipinas or sa Pilipino ibinigay yung talent na to. I-take advantage nyo, may tama kayo na ganyan. Subukan nyo dito. Baka mawala. Kasi ito ha, hindi ko babanggitin kung saan ospital to. For 10 years daw, meron sa kanyang gumamot.
Oo, 10 years.
Tama, di ba?
Ano, allergy. Allergic type.
Fern, lapit-lapit mo, Fern. Tapos si kuya na magkwento.
10 years pa ako ginamot ng ano sa doktor, oo.
Walang banggitan ha, walang banggitan.
Ano, allergic rhinitis yung sakit ko. Pero okay naman, medyo umokay naman ako kaya lang hindi talaga fully ano. Pero dito talaga ako ano, medyo nakaramdam ko talaga ng ano.
Maraming tao na walang tiwala sa doktor, pero tingnan nyo to ha. Yung doktor ni sir na gumamot sa kanya.
Maluwag. Magaling din yung doktor ko. Nagpapasalamat din ako kay doktor.
Shoutout dito kay Doc kasi hindi ko talaga pwedeng banggitin yung pangalan ng ospital nila eh.
Sobrang ano,
Kasi syempre, oh,
pakabait ng doktor ko. Talaga napagaling niya na rin ako, sa totoo lang.
tumulong daw po yun na magpaaral sa anak niya.
Oo. Tinulungan pa po ako ng doktor ko. Thank you talaga sa doktor.
Salamat, Doc. Saka shoutout sa pamilya nito. Congrats po.
Oo.
If ever na may ganun kayong case, tapos di na kayo makapagtrabaho, try natin. Subukan niyo po yung kamay ko, ha? So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa Bulacan. Bulacan po kami, wala po kami sa Antipolo. So God bless po. Merry Christmas. Saka advance Happy New Year po sa lahat.
Opo.